Ang Estados Unidos ay isa sa mga nangungunang tagapagtustos ng baboy sa buong mundo na nagbibigay ng halos 20% ng pandaigdigang produksyon, na may higit sa 100 milyong baboy na inaalagaan taon-taon. Patuloy na nag-i-innovate ang industriya ng hayop sa Amerika upang matugunan ang pangangailangan sa loob ng bansa at maging sa pandaigdigang merkado. Ngunit ano nga ba ang nagpapatingkad sa industriyang ito? Mula sa mga tradisyonal na bukirin hanggang sa mga makabagong sistema ng pagsasaka, ginagamit ng Estados Unidos ang mga matalinong solusyon upang mapahusay ang produksyon, mapabuti ang kalagayan ng mga hayop, at mapangalagaan ang kapaligiran. Tuklasin natin kasama ang Q-Process, yung sikreto beliko itong isa sa mga pinaka-advanced at episyenteng industriya ng pag-aalaga ng hayop sa buong mundo. Sa nakalipas na dekada, umangat ang industriya ng pag-aalaga at pagproseso ng baboy sa US at naging isang pandaigdigang lakas na nagbibigay ng halos ikalimang bahagi ng supply ng baboy sa buong mundo. Mayroong mahigit 63,000 na bukirin ng baboy sa bansa. Karamihan ay matatagpuan sa mga estadong Iowa, Minnesota at North Carolina. Bagamat magkakaiba ang laki ng mga bukirin, lahat sila ay may mahalagang papel sa pagtugon ng pangangailangan para sa lokal na konsumo at para sa export. Ayon sa datos, 76% ng baboy sa US ay nakokonsumo sa loob ng bansa, habang ang 24% ay ine-export sa mga pangunahing merkado tulad ng Japan, China at Mexico. Parami nang parami ang mga bukirin ng baboy sa Amerika na gumagamit ng makabagong teknolohiya upang mapahusay ang episyensya ng produksyon at matiyak ang sustenabilidad. Nahahati ang sistema ng pagsasaka sa dalawang pangunahing kategorya. Maliliit na bukirin, karaniwang nasa kanayunan, kung saan mas malayang nakakalakad ang mga baboy o inaalagaan sa mas maliliit na kulungan. Ito'y mas laganap sa mga estadong nasa timog gaya ng Texas, kung saan nananatili ang tradisyonal na pamamaraan ng free-range farming. Malalaking industrial na bukirin, nakapokus sa Iowa, Minnesota at North Carolina. Sa Iowa pa lamang, may tinatayang 23 milyong baboy na inaalagaan sa humigit kumulang 5,000 bukirin. Ang mga malalaking operasyon na ito ay gumagamit ng automation technology para mapahusay ang produksyon, kabilang ang automated feeding systems, pagsubaybay sa kalusugan ng hayop at epektibong pamamahala ng dumi. Dahil sa inobasyon, hindi lamang natutugunan ng industriya ang pangangailangan sa loob ng bansa kundi napapanatili rin ang malakas na posisyon nito sa pandaigdigang merkado na may malaking ambag sa agrikultural na ekonomiya ng Amerika. Mahalaga rin ang papel ng pagpaparami ng baboy sa pagiging matagumpay ng pagsasaka dahil direktang naapektuhan nito ang produktibidad, kalidad ng karne at kakayahang makibagay sa kapaligiran. Sa mga bukirin sa US, binibigyang prioridad ang mga lahing may mataas na porsyento ng lean meat Mabilis ang paglaki at malakas ang resistensya sa sakit. Dalawa sa mga pinakakaraniwang lahi ay Yorkshire Pigs, kilala sa mabilis na paglaki, mahusay na resistensya laban sa sakit, at mahusay na pagkakaangkop sa industrial na sistema ng pagsasaka. Dahil dito, ito ang pangunahing lahi para sa malalaking bukirin. Berkshire Pigs, kilala sa natatanging kalidad ng karne na may magandang marbling, lambot at masarap na lasa. Dahil dito, madalas itong inaalagaan para sa premium markets, kung saan mataas ang pangangailangan para sa dekalidad na karne. Karaniwang 20-30% mas mataas ang presyo ng Berkshire kumpara sa ibang lahi. Dahil sa pag-unlad ng genetic technology at artificial insemination, nagagawa ng mga magsasaka sa US na pumili ng tiyak na katangian para sa bawat lahi ng baboy tulad ng mataas na kalidad ng karne, mabilis na paglaki at mas mahusay na resistensya sa sakit. Binanggit ni Dr. Gan Gorley, isang dalubhasa sa nutrisyon ng hayop, na ang Yorkshire ay mas akma sa industrial na pagsasaka dahil sa mabilis na paglaki at resistensya, habang ang Berkshire ay mas mahalaga sa merkado ng karne na may mataas na kalidad. Ang mga inobasyon sa artificial insemination at genetics ay nagbago ng malaki sa industriya ng pag-aalaga ng baboy sa Amerika na nagpalakas sa produktibidad at pagpapabuti ng kalidad ng karne. Sa pamamagitan ng siyentipikong pagpili ng lahi, hindi lamang napapabuti ang produksyon kundi nababawasan din ang pag-aaksaya ng mga yaman sapagkat mas kaunting pakain ang kailangan ng mas malulusog na baboy upang maabot ang tamang timbang. Sa mga bukirin ng baboy sa US, mahigpit na sinusunod ang advanced standards sa pagpaparami at pag-aalaga ng biik upang mapabuti ang produktibidad at masiguro ang kalusugan ng hayop. Ang karaniwang gestation period ng inahing baboy ay 114 na araw. Mahigpit na minomonitor ang proseso ng farrowing upang matiyak ang kaligtasan ng parehong inahin at mga biik. Karaniwang ipinapanganak ang bawat biik na may pagitan na humigit kumulang 50 minuto. Pagkapanganak, nangangailangan ang mga biik ng espesyal na pangangalaga para sa kanilang kaligtasan at malusog na paglaki. Isa sa pinakamahalagang salik ay ang kontrol sa temperatura dahil napakasensitibo ng bagong silang na mga biik sa lamig. Gumagamit ang mga bukirin ng heating pads o heat lamps upang mapanatili ang ideal na temperatura na
24 to 25 degrees Celsius.
na nakatutulong upang maiwasan ang cold stress, isang pangunahing sanhi ng pagkamatay bago ang weaning. Kaagad pagkatapos ng kapanganakan, nagsisimula na ang mga biik na sumuso, habang ang mga inahin naman ay binibigyan ng high-energy diet upang masuportahan ang produksyon ng gatas at matiyak ang sapat na nutrisyon para sa kanilang mga anak. Ang pagwawalay ng mga biik mula sa kanilang inahin ay may mahalagang papel sa kanilang paglaki at pag-unlad. Sa malalaking komersyal na bukirin, karaniwang iniawalay ang mga biik sa edad na 21 araw upang mapabilis ang paglaki at mapahusay ang episyensya ng pagsasaka. Samantala, sa mas maliliit na bukirin, umaabot ng hanggang sa 6 na linggo ang panahon ng weaning upang bigyan ng mas mahabang oras ang mga biik bago lumipat sa pagkain ng tuyong pakain. Mahalaga ang supply ng pagkain sa industriya ng pag-aalaga ng baboy. Karaniwang gumagamit ang mga bukirin sa US ng silo systems o imbakan para sa mga butil tulad ng mais at soybeans na nagbibigay ng tuloy-tuloy na supply ng pagkain at nakatutulong sa episyensya ng produksyon. Tinatayang 75% ng kabuuang gastos sa produksyon ay napupunta sa pakain, kaya't ang epektibong pamamahala sa supply nito ay nakatutulong sa pagbawas ng gastos at pagtaas ng kita. Hindi lamang natutugunan ng industriya ng baboy sa US ang lokal na pangangailangan, kundi malaki rin ang ambag nito sa ekonomiya. Tinatayang umaabot sa 7.7 billion kada taon ang halaga ng export na pangunahing nakatuon sa mga merkadong gaya ng Japan, China at Mexico. Higit pa rito, nakapag-aambag ito ng humigit kumulang 39 billion sa GDP ng bansa kada taon at nagbibigay ng trabaho sa mahigit 550,000 manggagawa sa sektor ng pag-aalaga at pagproseso ng baboy. Sa pamamagitan ng automation systems at mga matalinong modelo ng pagsasaka, nababawasan ang gastos sa operasyon habang napapanatili ang mataas na kalidad ng karne. Ito ang nakatutulong upang manatiling kompetitibo ang industriya sa pandaigdigang merkado. Napakahalaga rin ng kalinisan sa bukirin upang mapangalagaan ang kalusugan ng mga hayop at mapabuti ang kalidad ng karne. Dati-rati ang paglilinis ng mga kulungan ay nakabatay lamang sa manual labor na magastos at matagal. Ngunit sa pagsulong ng automated cleaning systems, naging mas episyente ang proseso. Ginagamit na ngayon ang mga modernong bukirin ng teknolohiya tulad ng high-pressure washers, automated spraying systems, at integrated disinfection mechanisms. Ang halaga ng mga sistemang ito ay nasa pagitan ng $20,000 hanggang 50,000, depende sa laki ng bukirin at antas ng kustomisasyon. Sa paggamit ng teknolohiyang ito, nababawasan ng hanggang 40% ang manual labor na nagre-resulta sa pagbawas ng gastos at mas episyenteng operasyon. Unti-unting lumilipat ang industriya ng baboy sa US tungo sa isang mas napapanatili at makakalikasan na modelo. Dati, malaking hamon ang pamamahala sa dumi ng hayop dahil sa panganib ng polusyon sa tubig at emissions ng greenhouse gases. Subalit maraming bukirin na ngayon ang namumuhunan sa modernong teknolohiya upang mapahusay ang operasyon at mabawasan ang negatibong epekto sa kapaligiran. Isang halimbawa ay ang Smith Family Farm sa Iowa. Dati, gumagastos sila ng $100,000 kada taon para sa waste management at enerhiya. Ngunit dahil sa biogas system, nabawasan nila ito ng 60% habang nagagamit ang methane gas upang makalikha ng sarili nilang kuryente. Marami na ring malalaking bukirin ang nag-i-invest sa mga sistemang tulad ng biogas systems, ginagawang renewable energy ang dumi ng baboy at nakatutulong upang mabawasan ang methane emissions. Recirculating water filtration systems.
nakakatipid ng tubig at nakababawas ng polusyon sa groundwater. AI-based waste management. Otomatikong sinusuri at pinoproseso ang dumi ng baboy sa iba't ibang yugto upang maging episyente ang paggamit. Dahil dito, nakabawas ang maraming bukirin ng hanggang 40% sa greenhouse gas emissions at nakakatipid ng milyon-milyong dolyar kada taon na may malaking ambag sa sustainable development ng industriya. Mahalaga rin ang proseso ng transportasyon mula sa bukirin hanggang sa processing plants upang mapanatili ang kalusugan ng baboy at kalidad ng karne. Upang mabawasan ang stress at panganib ng pinsala, sinusunod ng mga bukirin sa US ang mahigpit na protocols para sa animal welfare. Karaniwang inililipat ang mga baboy gamit ang espesyal na truck na may kontrol sa temperatura at bentilasyon. Pagdating sa planta, inilalagay muna ang mga baboy sa holding area bago magsimula ang proseso ng katayan. Mahigpit itong sumusunod sa human standards, kung saan ang mga baboy ay inaantok muna, stunned, bago katayin, upang maiwasan ang sakit at hirap. Matapos ang katayan, dumaraan ang karne sa masusing pagsusuri sa kalidad upang matiyak ang kaligtasan ng pagkain. Kasama rito ang pagsusuri para sa sakit, kalinisan ng karne, at iba pang pamantayan sa hygiene. Pagkatapos ay hinahati ang karne sa malalaking bahagi bago pahatiin muli batay sa pangangailangan ng merkado. Dahil sa mga advanced automation systems, isinasagawa ang pagproseso ng may mataas na precision, kaya't natitiyak ang pagkakapareho ng kalidad ng produkto. Pagkatapos maproseso, inilalagay ang karne sa cold packaging environment upang mapanatili ang sariwa at ligtas na kondisyon sa buong transportasyon. Mahigpit ding sinusunod ang mga pamantayan sa food safety sa packaging at storage upang maiwasan ang kontaminasyon at mapahaba ang shelf life. Ipinapamahagi pagkatapos ang mga produkto sa lokal at pandaigdigang merkado, habang tinitiyak na ang kalidad ay napapanatili mula sa produksyon hanggang sa konsumo. Kung ikukumpara sa Europa, mas malalaki ang bukirin sa US, kaya mas madaling pataasin ang antas ng produksyon. Samantala, ang China, na pinakamalaking consumer ng baboy sa mundo, ay patuloy na humaharap sa mga hamon tulad ng pagputok ng sakit at kakulangan sa lokal na supply, dahilan upang mapanatili ng US ang kompetitibong posisyon nito sa pandaigdigang merkado. Gayunpaman, sa kabila ng mabilis na paglago, nahaharap pa rin ang industriya ng baboy sa Amerika sa ilang mga hamon, kabilang ang tumataas na gastos sa pagkain, epekto ng pagbabago ng klima, at mahigpit na regulasyong pangkalikasan. Ngunit dahil sa tuloy-tuloy na inobasyon at paggamit ng mga advanced technologies, nananatiling nangunguna ang US sa pandaigdigang industriya ng baboy na nagtatakda ng bagong pamantayan sa kahusayan at sustenabilidad ng makabagong agrikultura.